Story time tayo. Uh, nung nag-apply ako sa, sa agency ko, ano pa lang yun, six months na lang yung passport ko nun. Tapos, nung six months na lang yung passport ko, di ko in-expect na makaka, makaka-apply pa ako. Pero, pinayagan naman akong mag-exam nun. Nung pinayagan akong mag-exam nun, di ko akala, tapos sabi nila sa akin, nung kinuha na nila yung papel ko, ay, six months na lang pala yung passport mo. Baka pwedeng i-renew mo muna. Nalungkot ako nun kasi nga sabi nila sa akin, i-renew, i-renew ko muna daw yung passport ko. Eh, gustong gusto ko na nung makapag-Taiwan. Parang nawala na ako ng pag-asa nun. E di ang ginawa ko nun, nag- nag-try ako sa D F A na ipa-renew yung passport ko. Sabi nila, hindi pa daw pwedeng i-renew kasi hindi pa daw three months, three months before daw. Ha? Sabi ko, eh bakit sabi sa akin? Eh sabi nila, pwede daw doon sa may D F A, sa main doon daw. Nire-renew na daw agad nila kahit ganun, one year pa daw pataas. Doon sa, ano namin, sa city namin, hindi daw pwede. E di, ano, nag-ano ako nun, nawalan ako ng pag-asa nun kasi parang tinatamad-tamad din ako mag-asikaso nun, ganun. Tapos hanggang sa dumating yung ano, yung message nila sa akin na, nag-message sila sa akin na tanggap na raw ako doon sa company na yon. Di ako makapaniwala, sabi ko pa. Ay, tumawag pala ako doon, doon sa message nila sa text. Tumawag pa ako sa kanila. Sabi ko, ay, okay lang po ba na yung passport ko ganito, six months na lang? Sabi niya, oh, ang pari pa nga ng pagkakasabi sa akin, sabi pa sa akin, Tat, magte-text ba kami sa'yo kung hindi, hindi, hindi namin alam yun? Ah, sabi ko, okay po, salamat na lang po. Ginano ko na lang na, okay, okay lang, tarayan mo ako, basta makapunta na ako sa Taiwan. Parang ganun yung nasa isip ko. Kaya, sabi ko sa isip ko, na siguro para talaga sa akin yun. Kaya ganun. Marami, marami talagang ano, maraming chance na pwede kayong makapunta dito sa Taiwan. Kumbaga, tiwala lang. Dasal talaga ako ng dasal nun dati na makapunta ako ng Taiwan, makapag-apply ako, ganyan. Ngayon yata ang ano, pakahigpit na nila. Pero, yun, hanggang sa nakasikaso na ako ng mga requirements ko. Marami rin, marami rin akong inasikasong requirements. Ilang beses din akong nagpauli-uli nun. Eh, kasi diba, ang layo namin sa Manila, wala pa akong kalam-alam nun, ganun. Tsaka nung pumunta na ako nun, nung tinawag na ako nun, na pinapunta ako nung date na yun, wala na akong kasama nun kasi wala na akong balita kung sino ba yung mga iba pang natanggap doon sa group na ginawa ko nun. Kaya, mag-isa lang ako pumunta nun kasi nung unang punta naman, tinandaan ko na agad kung paano pumunta doon. Kaya, parang kinaya ko na lang siyang mag-isa. Kung may susunod pa kayong mga tanong, I'm willing to answer all your questions. Comment lang kayo.